Hello, what's up sa inyo mga idol? Muli ako ay nagbabalik ang Benta Plays na pinakamalakas sa buong galaxy.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang bagong meta. Itong core na to ay ang tagal ko nang tinatago, ang core Angela.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maitaulo.
Kaya simulan na natin. Sa part na ito nakita ko na kailangan ng tulong ng aking mga kasama, kaya sumanib ako kay Irithel. At pagsanib ko bumaba ako para gantihan ang aking kasama at napatay ko ang MM ng kalaban.
Galing mo pala dyan ah!
At sa pagkatamad ko sa pag-voice, eto ang aking mga play na aking dinig.
Doctor called me a little angel, but
At dahil sa sobrang gigil ko ako ang napitas ng fighter ng kalaban. At sa part na ito na full storage na ko ayun tumigil ang record pero panalo kami sa part na ito.